Sa video po na ito mga kaasenso, ibabahagi ko po sa inyo kung paano natin maiwasan o malunasan na tuluyang ma-stress ang ating mga alagang hayop, lalong-lalo na po yung mga layer chicken, gawa po ng mga malalakas na paputok ngayong bagong taon para maiwasan po natin na maapektuhan ang pangingitlog ng ating layer chicken at pagkakaroon ng mga sakit ng ating mga alagang hayop.
Welcome sa Usapang AgriNegosyo, Agri-Asenso.
Ganito po ang ating gawin. Bago yan,
AgriNegosyo, Agri-Asenso.
this video is presented by Battlecock Livestock Products. Subok na at mabisa ang produkto dahil ang sangkap laging may dagdag sa presyong abot kaya. Ngayong bagong taon o New Year mga kaasenso, samot-saring paputok po ang ating naririnig at nakakaapekto sa ating mga alagang hayop. Especially po dito sa ating RTL, talagang maapektuhan po ang kanilang pangingitlog dahil sa sobrang stress. Kaya para maiwasan natin ang sobrang stress ng ating mga paitloging manok o layer chicken, magbigay po tayo kaagad ng Vitamin Pro Water Soluble Powder para maiwasan na sila po ay tuluyang ma-stress at magkaroon po ng sipon. Dahil kapag nagkaroon ng stress ang ating mga layer chicken, magkakaroon po ng sipon yan. Kaya bigyan po kaagad natin ng Vitamin Pro Powder. 3 days straight po natin sila bigyan para mabilis po silang makarecover doon sa stress na kanilang naranasan sa mga malalakas na paputok. For example po, kakatapos lang ng inyong program ng pagbibigay ng Vitamin Pro, hayaan nyo na po yon. Bigyan nyo pa rin po kaagad ng 3 days straight ang inyong mga layer chicken ng Vitamin Pro Water Soluble Powder para mabilis po silang makarecover.
Welcome sa Usapang AgriNegosyo, Agri-Asenso.
Pero itigil nyo po muna yung pagbibigay ng Egg 1000 ngayong linggo po. Next week na po kayo ulit magbibigay ng Egg 1000 para mabilis pong makarecover ang ating mga layer chicken. At hindi po natin maiwasan na kapag sila po ay na-stress, magkakaroon po yan ng sipon at nanghihina po sila. Bigyan po natin kaagad ng bacterial flushing. For example, this week nagbigay po kayo ng bacterial flushing na Premoxil powder. Ngayon po na after New Year, bigyan nyo po ng Doximol. Pero kung Doximol po yung binigay ninyong last na bacterial flushing, Premoxil powder po ang inyong ibibigay ngayon. Ibigay po ninyo ang Premoxil or Doximol sa umaga at pagkahapon po bigyan ninyo ng Vitamin Pro Water Soluble Powder. Ganun po ang pagbibigay natin ngayon.
Gawin nyo po yan para maiwasan na sila po ay ma-stress at mabilis po silang makarecover sa stress na kanilang naranasan dulot po ng malalakas na paputok at kung anong uri man po ng dahilan na na-stress po sila, ganitong program po ang inyong gawin. Dahil yung ating mga RTL sa sobrang ingay, lalo na po minsan kung may bagyo, may stress po yan mga yan. Ganitong program po ang inyong gagawin para mabilis pong makarecover ang inyong RTL. Tandaan po ninyo na kapag tamang program po ang ating ginagawa, maganda po ang balik sa atin ng ating mga layer chicken, lalong-lalo na po sa kanilang pangingitlog. Marami po ang nagme-message sa akin na hindi daw nila naaabot yung dami ng itlog base po dyan sa mga ibinabahagi ko sa video na ibinibigay po sa akin ng aming mga customer. Alam niyo po, kapag pabago-bago po ang program na inyong ginagawa, kung ano po yung napapanood nyo sa iba't ibang mga video na tinuturo po ng mga program, tapos yun din po yung gawin ninyo, susubukan ninyo, may stress din po o maninibago yung ating mga paitloging manok.
AgriNegosyo, Agri-Asenso.
Kaya dapat kung ano po yung program na sa tingin po ninyo na tama, magpatuloy lang po kayo doon. Pero kung sa tingin po ninyo mali yung program na inyong ginagawa, tapos napanood nyo po ang video na ito, pag sinubukan nyo na po ang program na ito, i-maintain nyo lang po dahil hindi naman po kaagad yan na nagbigay po kayo ng program ngayon, kinabukasan o after 1 week ay ganun na po kadami ang ibigay ng inyong mga alagang manok na itlog. Kaya dapat mag-stick po kayo sa isang program para tuloy-tuloy po ang magandang egg production o magandang itlog na ibibigay sa atin ng ating mga layer chicken.
Sa Usapang AgriNegosyo, Agri-Asenso.
Tandaan po ninyo, ang mga ibinabahagi ko po dito na gamot na aming ibinabahagi ay matagal na po namin itong ginagamit at ito din po ang aming program na ibinibigay sa aming mga customer. At talagang kung makikita po ninyo yung mga feedback from sa customer po namin, meron po dyan sa mga video ko na ibinabahagi ko po sa inyo na talagang satisfied po sila sa program na aming ibinabahagi po sa kanila. Karamihan pa nga po ng mga nagme-message dito sa Usapang AgriNegosyo ay hindi po namin customer, tapos nakabili po sila ng mga RTL, hindi lang po isa kundi more than hundreds, pero hindi nila alam yung program na kanilang gagawin. Tinuturuan po namin yan. Ayan po, sana nakatulong po ang video na ito. Happy New Year po sa lahat.